Pa rin mga babae. Ayan. So umakyat ako dito sa hagdan at titignan yung mga yan. Alright, so uh, nandito na tayo. Uh, ayan sila. Ayan o. Ayan. So hindi pa sila naka nakababa kanilang upuan. So, dito puntahan natin. Alright. Okay. So ito yung baby duck. Alright, so malaki na yung baby duck. Ayan o. Ayan, ang gustong pakawala. Alright, so punta tayo dito sa dulo. And then uh, yung mga baby duck andun sa baba. Yun o, ayan yung sapa, ayan. Andun silang lahat. So walang baha ngayon, kaya nasa baba sila. Alright, so maya maya na natin sila pakainin. Ito, hindi dito yung mga yan. Ayan. Oh. Dito puntahan natin. Dito yung mga yan. Alright, so ah, uh, nandito pa rin, nakakulong. Ah, ayan, nakakulong pa rin yung talisay, yung babae. Ayan. Alright, so ha, andito pala yung pogi. Ayan o. Ayan. Nakakulong. Alright. Oh, mga gutom na yung mga tol. Ayan pa rin, mga babae. Ayan. Ayan sila. Alright, so mga tol, ah, dito na lang muna. Ah, binisita ko lang sila ngayon dahil mamaya ko na lang sila pakainin. So let's go.